Yan. So ayan guys, yung aming ano ngayon, uh, labor. Yung aming bagong ano, bagong recruit. Labor.
Wala na akong pambayad sa ano, sa labor ng trabahador ko, kaya ako na.
So naglalagay siya ng lupa dyan. Ayan. Isang daan lang yung per, uh, per day niyan eh.
Grabe, ang mura naman.
Kasi eh, eh depende kasi yan sa galaw eh. Yung mga ganyang galawan, pang isang daan lang yan isang araw. <laughs>
<laughs> Pang isang daan.
Oh. Kaya mo na yung salo-salok pa lang ng pala eh. Pang isang daan lang araw lang eh. Libre pa, libre na lang ng ano, merinda.
Kailangan ng merienda ko, Jollibee ah.
Hmm. Matindi pala to. Isang araw ang isang daan ang isang araw, tapos ang merinda pang Jollibee pa. So yun, lalagyan niya ng lupa yung ano, papantay lang dun. Ito yung bago namin ano, bagong hire to. Ngayon lang kakapasok lang ngayon.
Ano?
Hmm. Kakapasok lang.
Magkano isang araw ko? Sandaan lang.
Isang daan.
Grabe naman ang mura.